Gumawa ng mahabang statement. Dahil bago ito ay may mahaba rin siyang statement na banat kay Chief PNP Marbil.
Tama, may sulat.
No? Oo, medyo matindi yun dahil hindi lang panganib niya ang sinasabi ron, no? Kundi sinabi niya na parang may death threat sa kanya. Kaya very revealing yung statement na yun. Medyo mahaba. Ikalawa, itong statement na ito ang pinaka-open na banat niya sa gobyerno so far. At tingin ko mas titindi pa yung kanyang banat dahil siya ay nag-resign na sa official family at papunta ng midterm ay gumuguhit na sila bilang Duterte opposition. Pero ikatlo, tingin ko ay kung ako yung advisor ni Vice President Sara, na hindi naman ako inaalok na maging Vice President, no?
Parang gusto mo.
Oo, parang hindi naman ako inaalok, pero pwede natin nga pag-isipan, no? Kung ako yung kanyang advisor, yung ganitong statement ay exactly how not to make a statement, no? Dahil itong statement na ito ay halos bawat paragraph na banat niya ay parang bumabanda sa kanya, bumabalik, no? Halimbawa, yung una niyang statement na 6 na tribo ng mga Muslim ang kanyang ina-address at sumusuporta sa kanya. Parang medyo mahirap mangyari yon. Baka may mga nakausap siya ng mga ilang mga Muslim galing sa ilang tribo, minisrepresent na niya yung mga Muslim. Yung mga Tausug, yung mga Maranao, yung mga Sama. Eh, una, wala namang organisasyon itong mga tribong ito. <laughs> No? Paano mo masasabi na sinusuportahan ka nitong mga ito? May ilan lang na nag-volunteer na dahil nabawasan yung kanyang 450 na security, baka pwede silang pumuno. Yun yung unang paragraph, no?
Ayun.
Yung mga sumunod na paragraph, eh, binanatan niya yung airport na bakit nilabas yung kanyang video habang siya ay tumatakas ng Pilipinas dahil sa bagyo at papunta ng Munich na hindi naman daw siya manonood ng Taylor Swift na concert. Ikaw ba, Alex? Swiftie ka ba?
Yes.
<laughs> So, eh, ang daming problema sa airport, no? Problema sa surot, problema sa mahabang pila, problema sa human trafficking. Pero ang napili niyang problema ay yung paglabas ng kanyang video, no? Binanggit din niya yung kawalan ng flood control, no? Pero 6 na taon yung tatay niya sa gobyerno, no? Ano nangyari sa mga flood control doon, di ba? So, binabanatan niya yung master plan. Pero 6 na taon sila sa gobyerno, ano yung master plan ng panahon nila? At ikatlo, ang hirap banatan ng baha kung ikaw ay lumalabas ng bansa habang tayo ay binabaha, no? So, babalik sa kanya yan. Yung kanyang sinabi na dahil siya ang presidente na mahigit 4 o 5 beses mas malaki yung kanyang mga security, 450 plus, no? Tapos questionin mo yung police to population <laughs> ratio. Eh, ikaw yung pinakamaraming police na ginagamit na vice president sa kasaysayan ng bansa. No, so sinasabi ko lang, itong Kung babanat ka, yung hindi babalik sa'yo, no? Kaya siguro dapat yung sumulat niyan o yung advice sa kanya sa lalamanin ng sulat, dapat sisantihin na, no?
Yun.
<laughs>
Sir Ronald, actually, no, sa dinami-rami ng tinira ni Vice President Sara Duterte dun sa kanyang previous statement at dun nga sa pinaka-recent, no? Parang ang tanong ng mga kababayan natin, bakit never diniscuss yung mga issue na mga mahalaga kagaya ng West Philippine Sea? So, what does it say about her priorities as Vice President?
Medyo tinira niya ng konti yung pagpasok ng mga dayuhan sa ating bansa, yung pagkontrol ng mga dayuhan, no, sa ating bansa. Pero hindi yung mga Chinese ang kanyang pinapatamaan. Pinapatamaan niya ay yung ICC, no? Pero ayun nga, babalik uli sa kanya yung issue na yan dahil sa issue ng West Philippine Sea. Dahil at best, yung comment mo habang nilulusob at sinasaktan ng ating kababayan, no comment, no? Kaya yun yung mahirap sa mga ganyang mga statement, no? At kasama rin sa kanyang statement, yung pagbatikos niya dun sa kakulangan sa mga programang pangkalusugan at yung korupsyon. Eh, saan ba nangyari yung Pharmally? No? Saan ba nangyari yung DepEd laptop scandal, no? Saan ba nangyari yung mga gamot na expired na binibili ng gobyerno tapos itatapon? Di ba nangyari yun noong nakaraang gobyerno? Malaman natin, for the past 2 years ay nag-unravel na. At na-highlight yan nung nag-resign ang Vice President sa official family as a cabinet secretary doon sa pinakamalaking departamento ng gobyerno. Pero yung writing on the wall, nakita na natin for the past year eh. Nakita na natin yung pagkawala ng confidential at saka intelligence fund. Nakita na natin yung bangayan. Hindi lang bangayan, talagang antagonistikong banat ng kanyang mga kaalyado at pamilya sa presidente. Even na threatening siya ng hindi lang sedition at saka secession, kundi threatening him with assassination. <laughs> No, matindi yung mga banat. Kaya ito ay huling tuldok lamang doon. At sabi mo nga, Kong Terry, ito ay makikita natin sa parating na eleksyon, yung Duterte opposition. Dahil mukhang may iba pang mga opposition eh. Yung mga kaibigan natin, magbubuo yata ng complete, complete slate. Yung Makabayan Bloc, no? Kaya good luck, no, sa ating mga kaibigan. At mukhang yung mga pink at saka dilaw na opposition, nagbubuo rin ng kwan. So hindi lang naman ang Duterte ang opposition, no?
Yun. So, by far, sabi nyo nga, parang ito yung pinaka-hard-hitting niya na statement, no? Patungkol sa gobyerno. Pero anong implikasyon nito, no? Is she the leader of the new opposition? Kasi yung mga supporters niya, they go back to the same question.
Mukha, dahil halimbawa, sabi nga nung kanyang kaalyado o advisor na si Malou Tiquia, na doon sa kanyang survey Publicus, bumababa si Vice President Sara dahil binabatak ng kanyang tatay. Kaya kung makikita mo nitong past 2 months, medyo tahimik yung tatay. No? Dahil ang tingin ng kanyang mga advisor, nakakabawas siya. No? Doon. No? Kaya, pero dahil siya na yung natitira Na pinakamataas na posisyon ng oposisyon ay talagang siya yung mamumuno. Ang problema lang, ano na ba yung kanyang pamumunuan? Dahil halimbawa, yung kanyang Senate slate, eh nabawasan ng isa, si Francis Tolentino. Nag-resign na sa PDP Laban at mukhang papunta sa administrasyon. Niyang mga miyembro sa Hugpong at saka sa PDP Laban, o nga pala, nawala na yung Laban, PDP na lang, ay naubos na sa mga lokal at saka sa Kongreso. Yung mga ilang natira, nasuspindi pa. Katulad ni Mayor Mike Rama sa Cebu, katulad ni Governor Jubahib, etc. So hindi ko na alam kung ano yung kanyang pamumunuan. Sa bagay, nandiyan pa naman si Bato at saka si Bong Go, ayun lang nga, si Bato baka makuha ng ICC. So baka isa na lang yung matira. At saka ay si Phillip Salvador, no? So yun yung mga maiiwan, no? Kaya yun yung problema, ano yung kanyang pamumunuan. Pero tama kayo, siya na yung magiging pinuno. Pero yung isa pang kanyang attack dog, medyo na-divert yung attention, si ex-human rights Harry Roque. Dahil yun yung isa sa kanyang mga attack dog eh. Parang yung attack dog niya, lumiliit yung mundo, no? At mula sa kanyang link sa Pogo, eh mukhang kakasuhan pa siya. At mukhang bibigyan na siya ng hold departure order. So, at mukhang meron magsasampa ng disbarment sa kanya. Eh, ang sabi ni Harry Roque, kung kukunin si President Duterte ng ICC, eh siya lang ang pwede mag-represent bilang abogado sa ICC. Eh kung hindi ka makalabas ng bansa, paano ka pupunta sa ICC? Kung ikaw ay madisbar, eh paano ka magiging abogado? So, good luck na lang. No, good luck na lang kay ex-human rights Harry Roque, lalo na ngayong August ay ghost month. Baka mas dumami pa yung kanyang malas. Lalo na kung titignan natin yung mga posisyon ng gobyerno a year ago. Kung maalala nyo, noong early 2023, ang sabi ng Justice Secretary, hindi makakapasok ang ICC sa ating bansa. Wala kaming koordinasyon dyan, sabi ng Presidente. At naglabas ng resolution ang House in support of ex-President Digong regarding the ICC. Naglabas din ang Senado ng resolution defending ex-President Digong. Tapos late last year, medyo nagsimula na magbago. Mga Oktubre, Nobyembre, sabi ni Secretary Remulla na pwede nang pumasok ang ICC bilang turista. At sabi ni President Bongbong Marcos, eh pinag-aaralan na namin kung babalik tayo sa ICC. At nung Disyembre, sabi ni ex-Human Rights Harry Roque, ay itong pagpasok ng ICC ay wala nang, hindi ito pinagpasyahan ni Speaker Romualdez lang. No less than the President ang nagbigay ng bendisyon dito. Kaya makikita natin since December ay napakatalas na ng banat nila kay President Bongbong Marcos. Dahil ang sabi nga nila, itong elephant in the room, itong ICC na nagke-create ng existential crisis para sa mga Duterte ay may bendisyon ng presidente. At fast forward, makikita nga natin <laughs> yung nangyari ngayon na medyo official na.
Hindi namin kayang pigilan ng Interpol kung mag-i-implement sila ng international warrant. Kaya tutulungan na lang namin sila. Pero hindi ito coordination. Ha? Hindi ito coordination. So makikita mo rin yung pagmasahe ng posisyon, no? Tama, this is a dramatic shift, pero sinusubukan nilang imasahe para hindi naman magmukhang kinain nila yung sinabi nila. Hindi naman magmukhang kinain nila yung sinabi nila.